So, good morning guys. Uh, welcome to my YouTube channel, uh, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, magbutas nitso po kami guys. Nandito kami sa location San Juan, number fifty-eight D. So ayan guys, ang pangalan niya sa lapida guys, siya ang aming hukayin guys. Si Pili L. Abadilla. So isinilang siya ng October sixteen, nineteen fifty-three. Ang kanyang pagkamatay May three, two thousand sixteen. So eight years na to guys, ngayong taon twenty twenty-four. Maghintay lang ako guys sa kasama ko guys. Uh, meron pang kinuha guys, sako at saka martilyo. So ayan guys, ang kasama ko guys, yan na ang pumukpok dyan, si Ryan.
Ayan ba po no?
Oh, sa taas na na.
Laro na ako ha. Kuwasa ng kuha niya mga tabon. Hmm. Taga bitarang. Na. Very good, Ondoy. Very good, Ondoy. May mga plastic palakpong.
So ayan na guys, ah, hinila na guys, palabas ang bangkay guys. Oh, tulong-tulong silang dalawa guys, Michael at Ryan.
Kaya kita na sa bus ya. Jump, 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 jump. Okay na na. Hmm. No? Ano ko? Oh, wala ay pagpupong. Buslot ato ah. Ha? Nabuslot. Eh. Ano buslot man na namin ko ang sarap to.
So ayan na guys.
Hmm. Ayaw anong gipadautan.
So ayan na guys, ang kinuha ng mga buto, uh, isinilid na sa sako ni Ryan. Si Michael ang naghawak sa sako guys.
Ayaw mga bukong padautan.
Mo ba?
Oh.
Hmm.
Pantos.
Iyawan. Ay, masunog eh.
Muro kidauban.
Hmm?
So guys,
Uy! Mga ko ano, uban, uban, kandila. Pagit kandila, ba, kandila ito.
Ngayon na nani mo. Ito po kanyang ulo guys.
Babae na daw lalaki.
Babaya.
Shout out mis mga tagtungod ni guys. Si pangalan nila
Hindi na, hindi.
Pili, pili.
Ano ba yung tayo?
Nababaw.
Malibog.
Kami kang Ernie ni customer.
Wala naman, duga na.
So yan guys, uh, kumpleto na lahat guys. Uh, nasilid na lahat ang buto ng bangkay sa sako. So dadalhin na lang ito namin guys sa bodega ng mga buto. Uh, malapit lang doon ang opisina. Kapag mag-claim lang ang pamilya nito, uh, doon na lang sila sa office. Malapit lang ang budigas ng mga buto doon. So okay guys, kung nakikita nyo ang video, uh, paki-like, share and subscribe para lagi kayo updated sa susunod na video.
Napli lang na kayo.
Uh, salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagtanaw sa mga vlog. Thank you to all tanan and God bless. Labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa. So shout out muna tayo dito sa kasama ko. So shout out muna.
Shout out tayo diya sa mga pamilya Pagaran, mga Lokinaryo, labi na yung mga Resurrection, mga Solon Family, Casas, no? Diya sa Medellin, uh, mga mga kamag-anak dyan, uh, pinsan namin, salamat sa mga share at sa like or follow, no? Labi na mga O F W, salamat po sa mga suporta namin yung suporta ninyo na Teroy Vlog T V, salamat po. Labi na sa ano yan, sa Yang Family, uh, shout out ako, labi na yun ni, ni Ma Toring Family, shout out ako dyan sa ano, sa California.
So Ryan.
Shout out ko sa tanang mga vlogger diha. Bernel Jan T V, Idol.
Idol.
Shout out ko sa akong mga pamilya, mga De La Serna family, mga Rivera family, Yunson family. At maraming salamat palaging sumusuporta sa Teroy Vlog T V at walang sawa. Shout out ko sa mga O F W.
Thank you, thank you.